Paki-elaborate nga po yun. Kapag ba matagal na hindi nakakasama ng mga anak yung kanilang mga magulang, ano yung magiging epekto nito doon sa kanilang mga anak, mentally, emotionally, paano? Ano po yung implikasyon nito?
Implikasyon nito?
Actually, alam mo yung mga bata, habang lumalaki yan, ang pinakamalakas na impluwensya sa kanila yung nakikita nila. Hindi lang yung naririnig. Siyempre, pag ang parent palaging wala dyan, yung influence ng parents, hindi unti-unti, hindi nagiging very strong, no? Kasi hindi nakikita ang parents eh. Kahit sabihin mo, nakikita siya doon sa video, sa online, sabi nagsusum, nagme-messenger, iba pa rin yung personal touch na hinahanap ng bata. Lalo ng mga bata, very sensitive yan sa presence. Presence talaga ng parents. Kaya pag wala yung magulang, nakikita lang sa video, yung dating kuminsan sa bata, hindi gano'n kasi walang touch, walang personal contact doon sa bata. So yung bata, unti-unti habang lumalaki at kung tatagal yung magulang sa ibang bansa, unti-unti yung relasyon ba sa magulang, unti-unting nawawala.
Mhm.
Kaya magbalik na magulang, parang kuminsan parang ayaw na lumapit sa kanya ng anak kasi lumayo na yung loob eh.
Mhm.
May mga marami akong kaso na ganyan. At hindi lamang yon, ang mahirap mong disiplinahin yung anak long distance.
Mm.
<laughs> Kung may
Totoo.
Totoo.
magulang na naiwan doon sa ano, mahihirapan yun, lalo na kung babae, kung lalaki yung umalis, mahirap yung babae magdisiplina kasi ang tingin ng mga bata sa mother is more of security figure, ang father ang authority figure. Kaya iba ang dating ng tatay eh, sa nanay pagdating sa pagdisiplina sa bata. Kaya mahirapan talaga ang mother na magdisiplina na wala yung asawa niyang lalaki kasi walang kinakatakutang authority yung mga anak. So kahit na ang parents na yung father nandoon sa video, nakipag-usap, mahina pa rin dating no sa bata kasi ang feeling ng bata, wala ang kanyang tatay nandoon sa video, walang control sa kanya, sa kanyang buhay. Lalo na kung yan mag-teenager na, pinakamahirap talaga yung distance parenting sa teenager. Kasi ang teenager, marami ang mga tukso, marami ang mga exposures na hindi alam ng magulang kasi malimit nasa labas ang mga bata, no, sa pag-aaral. Kaya hindi masusubaybayan ng isang magulang sa ibang bansa ang nangyayari sa buhay ng anak niya, lalo na pag wala na sa bahay. Kasi the only time na meron siya, eh, pag meron lang silang video call. Doon lang kung nandiyan yung anak, eh, paano kung wala rin yung anak? So in other words, ang malaki po talagang challenge ang distance parenting. Ako, I discourage parents to stay long outside the country, in another country. Kumari 1 year, 1 year mahaba na para sa anak yun eh. Pero malaki rin pong puntos, yun na yung bago umalis yung magulang sa ibang bansa, yung formative years ng bata, at least nandun yung parent.
Oo.
Oo.
No? Na-form na talaga yung tamang values, nagkaroon ng bonding. Kasi maganda ang mag-bonding ng magulang sa anak sa kanyang growing years bago siya umalis pupunta sa ibang bansa. Medyo malaki ang advantage na or ang possibility na pwede ma-maintain pa rin yung influence ng magulang sa kanyang anak. Kasi nga dahil may bonding before. Pero kung masyadong matagal naman yung parents, kasi umabot ng 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, at hindi naman umuwi o bihira umuwi, yung impluwensya unti-unting maghihina yun, eh, kasi wala na yung physical presence. Malaking bagay sa discipline at saka sa instruction ng isang anak ang physical presence talaga ng parents. So I was saying, very challenging po talaga.
Pero, Pastor, sabi nga po ninyo, ang pinaka-crucial talaga na kailangan bantayan yung bata, teenage years. Kasi yan yung marami talaga silang nami-meet na mga influence, kumbaga, ano bang tawag, mga tukso, di ba yung mga peer pressure, nandyan kasi yan eh. Pero, sabi niyo rin po kanina, sana mga 1 year makabalik na yung parents. Pero hindi po siya posible para dun sa ibang mga magulang, especially kapag madami silang anak. Kasi of course, karamihan po dun sa mga OFW natin, aminin po natin, mas malaki talaga yung kita sa abroad kumpara naman po dito kung kikita sila ng magkano, 20,000, 5 anak, paano nila pagkakasyahin yun, mapag-aral nila lahat. So naiintindihan naman natin ba't kinakailangan po nilang mag-abroad. So sa mga instances po na kagaya nito, ano po yung mga options na pwedeng gawin ng parents? Alam natin mahirap kahit nadaanin natin sa mga video call, pero paano? Paano nila masusolusyonan yun?
Maganda talaga dyan, during the video communication sa anak, talagang mag-usap ng heart to heart ang magulang tsaka yung anak niya. Tsaka dapat hindi puro sermon, dapat dialogue, no? Kailangan, kasi malimit yung mga parents, puro habilin, puro payo, payo. Pero hindi alam kung ano nangyari sa isip, sa buhay, damdamin ng bata. Lalo na pag nag-teenager na yun, naku, mas mahirap pa talaga makontrol ang teenager. So, maganda, ang approach talaga dialogue. O, kamusta anak? O, ano bang problem ngayon? Meron ka na bang crush? O ganyan. O kaya, anong struggle mo ba sa school? Kailangan dialogue. Tapos kung merong ginagawa yung anak ni maganda, imbes na pagalitan, tanungin, sa palagay mo, tama ba yung ginagawa mo? Ano kayang pwedeng mangyari dyan? So maganda kasi, ang pwedeng magawa ng magulang kung ito ay nasa ibang bansa is paisipin yung bata. At saka paisipin siya tungkol sa kanyang mga ginagawang desisyon, tama ba yan? Ano magiging consequence? Ano pwedeng mangyari? Et cetera. Para yung bata magkaroon ng sariling basis for wise decision making. Kasi lalo na pag teenager na yung kinakausap mo, may sariling isip yan eh. Magbibigay ng payo pero pasok dito, labas na. Kasi may sarili siyang isip. Kailangan alamin ng parents, ano ba yung nasa isip ng anak ko? Puro question. In other words, kailangan mag-engage talaga sa dialogue para maabot ng magulang ano ba talagang nangyayari sa puso at isip ng bata.
Advisable ba, Pastor, yung halimbawa kapag magdi-dinner kayo together, kahit na nasa abroad, kasama mo pa rin yung nanay o kaya yung tatay, video call, dinner together, kaya lang hindi siya applicable sa lahat, no? Baka iba yung oras dun sa ibang bansa. But you think it will help?
Oo, malaking bagay rin yung ano, yung maganda yung parents nagbibigay ng sense of identity sa kanyang anak, lalo na 'pag malapit na maging teenager o teenager na, kahit bata 'no. Yung bang, ma-affirm ba yung ano yung magaganda niyang katangian, ano yung potential niya, bigyan siya ng belief na kung anong puwedeng maging siya 'no. Bigyan siya ng vision sa buhay niya, "Anak, kung magaling ka dito, malamang magiging magaling ka na artist one day o magiging magaling ka na computer programmer," 'no. So bibigyan siya ng sense of identity ng magulang para yung anak, kasi ang mga 'pag lumalaki nagiging teenager, naghahanap ng identity and they're trying to find themselves and their place in the world. Kaya 'pag hindi sila nabigyan ng malinaw na identity ng magulang, hahanapin nila sa labas yan. Ang problema, 'pag yung identity nila mali, nakuha nga sa maling impluwensya, it will affect their decision making. It can damage them kung mali yung kanilang mga values o kanyang pananaw sa kanilang sarili at gusto nilang mangyari sa kanilang buhay. Pero kung ang magulang binibigyan lagi ng guidance sa anak pagdating sa ano yung kakayahan niya, ini-encourage lagi ng parents, no? Tapos pagdisiplina, yung fair talaga yung disiplina, o yung taga-implement niya siyempre yung magulang na naiwan sa Pilipinas. Pero yun nga, pinakamahalaga talaga, malaman ng magulang nasaan yung isip at damdamin ng bawat anak. Kasi pag hindi niya alam yan, mahirapan niya masubaybayan, lalo na mahina ang impluwensya niya kasi wala siyang physical presence.
Pero Pastor, babalikan ko po yung sinabi ninyo kanina na importante na kasama ang magulang kapag formative years. So ano po yung nakikita ninyo na tamang edad o yung kumbaga age ng isang bata na tingin po ninyo medyo safe na ito, naiwan ng magulang kasi nabuo na niya yung personality, meron na siyang matibay na pundasyon, baka pwede nang magtrabaho sa abroad yung magulang. Kailan natin masasabi yun?
Actually, yung formative years at saka yung hanggang age na preteens bago siya maging teenager, no, hanggang age 12 yan. So maganda may matibay na physical presence ang parents sa buhay ng anak. Ibig sabihin, hindi lamang na nasa Pilipinas siya, kundi talagang gina-engage niya yung mga anak niya through their growing years para magkaroon talaga ng real bonding ang magulang sa kanyang anak. Ang nakita ko naging mga medyo mga naging successful sa distant parenting, may dalawang factors. Number one, before they left, malalim ang bonding sa anak. So yung anak talaga, talagang malakas ang impluwensya sa kanya ng magulang. Kasi masyadong attached ang anak sa magulang because of the deep bonding. Okay? And number two, kung yung pagstay ng sa labas, hindi gaano katagal. Let's say 1 year, 2 years, no? 3 years uwi, no? Kailangan umuwi talaga. At pag uwi dito, kumari, tagal-tagalan, no? Kung mas maganda kung after 2 years, sana tapos na. So I always encourage mga those who work outside, planuhin niyo mabuti ang inyong nais ipunin, ha, ilang halaga. Huwag kayo mangungutang sa ibang bansa, huwag kayo gagamit ng credit card para mabaon kayo sa utang.
Mag-ipon kayo, ano ba yung target nyong income para maging dahilan na para mauwi na kayo agad at mag-start na lang kayo ng business dito. Okay? Kasi the longer you stay outside the country, the less influence you will have on your children. At darating ang time, they will be out of your control anymore. So yung tagal ng paghiwalay sa pamilya, yung lack of physical presence, very important yan. The shorter, the better. Kaya ako po na-involved sa kanyang mga advocacy sa mga OFWs kasi aking mission, pagdalaw ko sa mga OFWs sa ibang bansa, lalo na sa Hong Kong, yung naging isang target namin, encourage ang parents planuhin mabuti ang finances nila, financial planning, para mapaikli nila as much as possible ang pagstay nila doon sa ibang bansa. Kung may kontrata sa 3 years, kung maaari hanggang doon lang, tama na yung uwi na. So talagang mag-ipon ng husto para makuha yung enough income na makakatulong para mag-establish ng business dito sa Pilipinas para umuwi na ng perme.